I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga ang napapaisip kung ano nga ba ang ibig sabihin ng isang post ng isang bula na kung saan ito ang ating DonBelle ang topic patungkol dito. Na alam naman natin na marami talagang mga behind the scene na ilalalabas patungkol sa ating Donny at Belle Mariano. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ayon nga dito sa isang bula, walang mali siya yung pagpunta ng rooftop sa akin, mayroon. Haha, saksi si auntie nyo, ops. At narito naman guys ang mga kasamang larawan na kung saan makikita nga rito ang ating Donny at Belle Mariano. Dahil talaga namang nakakapanabik na ang bawat araw sa Can't Buy Me Love na teleserye ng ating DonBelle. At umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis na ayon pa nga guys dito, may nasagap ako DonBelle, ilang araw na ako walang tulog sa totoo lang. Huhuhu. At Donny Pangilinan at Belle Mariano, required ba talagang pag-aakyat ng rooftop naka-holding hands? At dito naman, DonBelle, ano pa bang gagawin nyo sa rooftop? Ah, baka mag-cafe po sila. Ah, okay, bebe time off cam na eh. Hala, nasabi ko kasi naman DonBelle, ba't papuntang rooftop na naka-holding hands pa? Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay nakikita nga ang mga sweetness nila sa isa't isa kapag off-cam na at talaga namang marami ang nakakakita at mapapasabi na lang ng sana all. Kaya stay tuned lang tayo for more update.